Hindi nila kailangan ng ayuda, kundi aksyon sa walang katapusang baha sa ilang bahagi ng Pikit, Cotabato. Ito ang inihayag ng mga taga-Pikit, Cotabato sa panayam ng Radyo Bida, kasunod ng walang humpay na pananalasa ng tubig baha sa nasabing bayan, partikular sa mga barangay na kinabibilangan ng Lantingan, Ginatilan, Dalingaoen at Kalawag. Patay na ang karamihan sa mga puno ng niyog, mangga at iba pang mga pananim na halos buong taong nakalubog sa tubig. Hindi sapat ang ayuda lamang. Karamihan sa kanila ang nais na bumalik sa pagsasaka pero hadlang sa kanilang hanap buhay ang baha. Umaapela na rin ng gamot dahil karamihan sa kanila ay nakakaranas na rin ng pangangati sa paa dahil sa madalas lubog sa tubig baha. Hindi naman nila naiwasang masisi ang struktura ng N I A. Sa ngayon ay may mga hakbang ng ginagawa ang Pikit L G U, katuwang ang ilang mga line agencies katulad ng dredging sa Calauag Creek upang matanggal ang water hyacinth na bumabara sa daluyan ng tubig sa mga water tributaries palabas ng Rio Grande de Mindanao, sanhi para umapaw ang tubig papunta sa mga low-lying areas at nagdudulot ng baha. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.